Dili na nato ni dugayon, mga idol. Si Migo Kulapo ato na ning tagayan dayon. Ug si Sir Porcopio mao'y atong patagayon. Tan-awon na to ug mulampos ba ning among misyon. Nga sa sili si Migo Kulapo paimnon. <laughs> Gisiguro pang bugnaw pa ba, mga idol? <laughs>
Na sana una una si sir.
Sigurista ben mo. Sigurista kay ka.
Sir, sir.
Sigurista. Gumaguba mas now. Ah. Pero kayo. Puni gamay mo sa.
Kaya ayaw lagi. Eh, sa baba na lang na.
Ay, mga ba yun?
Ayo, bigo kay tungtunga brata.
Ito ka bra.
Tunga ka.
Punan, punan, punan.
Puni gamay, puni ka.
Kabaw mo ko.
Ang murot ka na punan mo.
Tukas mo tanga dili. Nga ay.